Mayor ng Bamban Tarlac, na si Alice Lialgo, Chinese national nga ba? She lied. There were several questions where she lied. marunong ka mag-Chinese? Ah, uh, konti din po. Dito pa lang po nagsisinungaling na siya kasi nga fluent pala siya sa Mandarin. May impormasyon na fluent daw kayo sa Mandarin. Hindi lang konting ah, uh, uh, marunong, tama po ba? Ah, uh, marunong po ako sa Mandarin po, your honor. Saan po kayo natuto? ah uh, natuto ko po sa tatay ko po. Sa tatay niyo? Ako po. at saka sa mga nakakausap po, at saka self-study na rin po. Noon, ano po yung trabaho ng inyong ama? ah uh, uh, yung father ko po, retired na po. And yung nanay ninyo? ah uh, hindi ko po nakasama po yung nanay ko po lumaki po. Noon, ano po yung trabaho ng inyong ama? Uh, negosyante po, Your Honor. Negosyante sa hog racing din or sa uh, pogo or sa iba pa? Hog uh, po. Hindi po kami involved in any pogo operation po, Your Honor. Matagal na po ba kayong may kaya uh, mula sa panahon ng ama ninyo? Uh, okay. Or self-made po kayo, ma'am? Uh, may konting kaya po yung magulang po at nagsikap din po ako, Your Honor saan po galing yung sinasabi niyong konting kaya? At bukod sa hog raising bago nun, uh, at bago nung Baufu, uh, saan po kayo uh, nagsikap? Uh, your Honor, nagtatrabaho po ako sa farm. Uh, Nag-alaga po ako ng baboy. Nagpapalaki po ako, nagpapakain. Nagpapanganag po ako ng baboy po. Sa farming po, talaga kami, Your Honor. napagalaman din po namin na delayed yung inyong registration of birth. Uh, ilang taon na po kayo nung na-register yung inyong birth? Uh, your honor, hindi ko pa lang po siya Masyado maalala po ngayon. Okay lang, uh, uh, check ko po. Oh, oh. please po, uh, please uh, inform us during the hearing at bakit po na-delay yung pag-register ng birth niyo? Uh, your honor, i-check ko po tapos uh, ano, balikan ko po kayo. Sa pagkaalam po kasi namin, and uh, I would request yung confirmation niyo during the hearing, 17 years old na po kayo nung i-register yung inyong birth. So if you can confirm that during the hearing, uh, tingin ko may halaga malaman bakit, kung tama yung impormasyon namin, bakit at 17 pa lamang ni-register yung birth niyo. At saan pala po kayo ipinanganak? Sa hospital ba? Sa bahay ba? Sa lying-in clinic ba? Your Honor, ang sinabi po sa akin sa bahay po. Sa bahay? Saan po yung bahay ninyo nung ipinanganak kayo? Hindi ko na po, Your Honor, hindi ko na po alam. Opo. Uh, saan po kayo nagtapos ng elementary? Ah, uh, homeschool po ako, Your Honor. Kasi sa po kami ng farm. Anong taon po kayo nagtapos sa homeschooling sa elementary? Ah, uh, Your Honor, dere-derecho po. Uh, bandang anong taon natapos po yung grade 7 uh, sa homeschooling? Uh, Your Honor, tutorial po kasi ginawa po sa akin. Sa loob po kasi kami ng farm nakatira po. Actually, Mayor, uh, familiar po ako sa homeschooling dahil uh, yung isang anak ko rin, yung huling dalawang taon niya sa high school, uh, for health reasons, sinomeschool ko po siya. And meron po kaming homeschool provider noon. Uh, sino po yung naging homeschool provider ninyo? Uh, Your Honor, yung nag-homeschool po sa akin, teacher lang po. Pati po yung mga homeschool teachers, uh, kailangan uh, license sila or meron pa rin silang homeschool provider? And in fact, by the definition of homeschooling, ang magulang ang nag-homeschool. So teacher nyo po ba o yung ama ninyo ang nag-homeschool sa inyo? Uh, meron din po akong teacher po, Your Honor. Uh, so, sa ang homeschool provider naka-connect yung teacher ni ninyo? Um, Your Honor, hindi ko na po po yung pangalan po. Ang uh, malala ko lang po yung pangalan po ng teacher ko po. Uh, if you could submit to the committee yung pangalan ng teacher ninyo, and during the hearing, ma-recall ma pa rin uh, at masabi sa amin sino yung homeschool provider ninyo. Opo, uh, Your Honor, ang teacher ko po si Teacher Rubilin. Teacher Rubilin, Apo. pagkatapos ng homeschooling, uh, kung nakuha po yung grades nyo sa homeschool provider tulad nung ginawa namin nung aking anak para makapag-high school naman siya, saan naman po kayo nag-high school? Uh, Your Honor, uh, dire-direcho po tuloy-tuloy. Hindi na po ako pag high school at college po. Dire-direcho saan po, Mayor? Uh, tutorial po yung ginawa po sa amin kasi nasa loob po kami ng farm. So, tutorial po sa high school? Ah, uh, opo. Dire-direcho na po. At paano po yung college ninyo? Ah, uh, hindi po ako nakapag-college po. Okay. Pero nagtapos kayo ng high school? Um, ang minigay lang po sa amin po na na pinaka-libro po is uh, si Teacher Rubilin na po. Ah, uh, kung maalala ko po, wala rin po kasi siyang grades. Andun lang po siya sa amin everyday po na after po ng work, uh, siya po yung nagtuturo po sa akin. Kinilala ba ng uh, DepEd yung pagtapos nyo sa high school sa pag-tutor ni Teacher Rubilin? Um, Your Honor, hindi ko po hindi ko po alam. Uh, ever since po, si Teacher Rubelin lang po yung nagturo po sa akin. Pero nung nagtapos kayo sa high school, may diploma kayo? Uh, wala po or ano pong dokumento na hawak ninyo bilang katibayan ninyo na like any learner na may karapatan na may kung hindi diploma dokumentong formal na nagsasabing na comply po ninyo na na, na earn nyo yung competencies uh, sa high school Uh, Your Honor, uh, wala po ako malala po na Mayor I am most alarmed by how opaque Mayor Alice Guo's answers have been especially about her personal background. No school records from grade school to high school. No hospital records dahil ipinanganak sa bahay. Di masagot kung ang mga kapareho nilang address ay kamag-anak nila or hindi.